Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang limang sign na virgin pa ang isang lalaki? Pakinggan niyo to mga kababaihan. Baka naka-experience pa kayo na virgin pa ang isang lalaki. Ang una mga kasawi is mahiyain. Kapag once ng isang lalaki ay niyaya ng isang babae or eto magkasama sila sa loob ng kwarto, tapos yung isang babae meron na experience, tapos yung lalaki ay wala pang experience, mararamdaman ito ng isang babae na talagang virgin pang isang lalaki dahil hindi ito gumagawa ng paraan para sila ay may mangyari. Bagkus ang gumagawa ay ang babae mismo sa isang lalaki. Kumbaga humahanap siya ng paraan para merong mangyari sa kanilang dalawa ng isang lalaki. Kasi kapag kang isang lalaki virgin pa, hindi ito magdadamove sa inyo. Talagang titingnan ka lang niya na parang nangaakit, nakabado, na sobrang nahihiya sa inyo kapag once na virgin pa ang isang lalaki. Ayun lang po yung ating una na sign. Pangalawa mga kasawi is hindi pa magaling humalik. Ayan, may mga kalalakihan na kahit wala ito experience, napapag-aralan naman yung halik nila. Pero may mga kalalakihan talaga kapag kayong hindi marunong humalik, kapag kayong ang babae magaling humalik, tapos mararamdaman nila yan the way na nag-kiss na silang dalawa, tapos ang lalaki hindi ito nakipaglaban sa kanila sa pakikipag, alam niyo na yon, nagkikiss sila, so ibig sabihin ay virgin pa ang isang lalaki. Kasi hindi sila marunong pang humalik. For example, ang isang babae ay kiniss sila sa tongue to tongue. So, ang lalaki hindi ito nagre-response. Hinahayaan lang siya kung paano humalik yung babae. Parang ini-enjoy lang ng lalaki na kung ano yung halik ng babae, yun lang sa kanya. Hindi siya marunong mag-response. So, ibig sabihin, mga sign yun na talagang ang lalaki ay virgin pa ito, mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is walang foreplay. Ayan. Bakit nga ba? Siyempre ang lalaki wala pa itong experience. So, ang ginagawa niya, pagka inabot lang siya ng L, siyempre eto na, nangyari na sa kanila. So, ibig sabihin, ayan, gusto niya na kagad, diretso na kaagad ito sa pakikipagbingbangan. Wala na itong gagawin pa. Bagkus, ang gagawin niya ay itotodo na lang niya talaga hanggang siya ay makalipas or makaraos mga kasawi. Kasi ganun ang mga kalalakihan kapag ka ito ay wala pang experience, hindi pa nila napapag-aralan kung paano ba yung gagawin pagdating sa kama. Siyempre dahil wala pa silang, ayan, naikama na babae. Kaya wala pa silang masasabi na talagang ganito yung gawin nila sa pakikipaghana-hana mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangatlo na sign. Ang apat mga kasawi is mataba ang wet po. May mga kalalakihan na makikita mo rin sila pagka virgin pa ay, alam niyo yung pakiramdam na yung Wet po ng isang lalaki ay maumbok pa ito. Sobrang umbok, 'di ba? Kung mapapansin nyo. Tapos kapag minsan nga napapalo niyo ito, alam mo yung parang manigas-nigas pa yung kanilang mga wet po. Alam mo yung wala pang experience talaga. Pero kapag kayong isang lalaki naman ay meron na experience, 'di ba? Kung pag pinisil mo yung kanilang mga wet po, malambot na, yung kung sa atin labsak na talaga. Yung wala nang lumalaban na balat na tigas kasi nga pagka ano na nilagay ng ganito, so nababaon ka agad. So yun yung mga sign na talagang virgin pa ang isang lalaki. Mga kasawi is matigas pa ang kanilang mga balat. For example ha, mga kasawi, eto, pakinggan nyo to. Kunwari, pag pinisil na tong ganyan, so ibig sabihin hindi na lumalaban pa yung skin ko. Ayan o, yung balat ko hindi na siya lumalaban. Yan. Hindi kagaya na kapag ka-virgin pa, pagka ginanyan mo yung balat, so ibig sabihin, yung manigas-nigas pa yung kanyang balat kapag ka-virgin pa. Pero pag hindi na, yan, talagang nagsasag na, tapos hindi na siya ganun ka, ayan, matigas. So, wala lang. Parang kumbaga sa atin may hangin na. Pero pagka virgin pang isang lalaki, talagang manigas-nigas pa yung kanilang ano. Minsan naman sa mga sasawi sa siko dito, nalalaman din yan kapag ka yung tulis na tulis na yung siko mo, so dyan mo na-experience na talagang ang ito, yan, na matulis na. Pero kapag yung siko mo ay yung pantayan pa yan mga kasawi, yun talagang ano. So, ibig sabihin virgin pa yung isang lalaki. So, yun lang po yung mga kasawi yung ating panlima. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Lagi niyo tatandaan sa mga kababaihan or kalalakihan, kapag once nilalaan nyo ang ganito, kinaiingatan ninyo ay kahit lalaki kayo, huwag kayong basta-basta bumitaw or bumigay sa mga kababaihan kapag kaniyaya kayo. Syempre, masarap din sa pakiramdam na kahit lalaki kayo ay virgin pa kayo at ibibigay nyo lang ito sa inyong mapapangasawa mga kasawi. Syempre, magiging ano yun, proud sa inyo yung inyong maging pamapangasawa kasi dahil virgin ka pa. So, yan lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.